Luhaan tayong uuwi na ito mga tol. Alright, so ngayong araw mga tol, pipick up na natin agad yung unang booking natin. Malapitan lang to mga tol. Kasi parang alanganin na naman tayo sa oras. <laughs> Matagal tayong nagising ng maaga-aga kaya malapitan na lang yung kukunin natin. Alright.
15 minutes later.
Alright mga tol, so andito na tayo sa ating unang pick up. Tawag natin si client. Hello po, nasa labas na po ako, Lalamove po. Saan po banda, sir? Barangay. Dito lang po yan, sir.
<laughs> Ulol!
Sa may IF Center, malayo ba dito, sir?
What?
Okay, sir. So ayan, wrong pin na naman tayo mga tol. Grabe naman yan. Sir, pwede magtanong ho, sir? Saan po dito yung may barangay dito, sir?
Barangay Hall?
Apo.
Anong 384 o 383?
Sabi niya kasi ano, sa may parking daw ng barangay.
Ah, ito.
Dito po, sir. Ah, sige po, sir. Thank you po. Okay po, thank you.
A few inches later.
Ayan, so ito na siguro yung mga tol kasi barangay, malapit lang naman daw. Ito na siguro yun. May sunog ata ah. For a while, tawagan muna natin.
Much, much later.
Hello po. Dito na po ako sa may ano sir, barangay 384. Dalawang bata, sir. Pumunta na rito kanina pero tinanong ko kung ano ba yun, sir. Eh, hindi ko naman alam na yun pala. Ah, ito nakadilaw na. Lalamove, ma'am? Opo, kay ano? Dap Carino, Carino. 7-Eleven suit. Nag-order. Opo. Yan, yan. Kaya picturean ko lang, mama. Ah, sige po.
Stop!
Sa mga tol, nakuha na natin ang ating unang booking. So, ihatid natin ito maya-maya. Nagantay lang tayo ng bayad ni ma'am. Piso, ma'am. Ah, sige po. Thank you, ma'am. Travel time natin 7 minutes, 2.4 kilometers lang. Alright.
5 minutes later.
Pamasko, ang handog.
Yun lang. <laughs> Ingat talaga tayo lagi sa mga stoplight, traffic light. Ay, naku po. Pag hindi mo namamalayan, hindi mo napapansin, pagdating sa unahan mo, meron na meron nang kumakaway sa'yo. Pag may nangaway na sa'yo, matik yan, hinto ka na lang ng dahan-dahan nang hindi masaktan lalo ang bulsa mo. <laughs> Alright, so malapit-lapit na tayo mga tol sa ating drop-off.
A few inches later.
Lumagpas tayo ng konti. Parang malaylayo yung ikutan dito ah. Kita na rin natin sa wakas. Ha! Nandito na nga tayo mga tol. Tawagan natin si drop-off para lalabas na siya agad. Sana sagutin agad, no? Oh? The subscriber cannot be reached.
Wala na.
Hello po, good afternoon po. Lalamove ma'am, andito na po ako sa may ano, baba ng 7-Eleven po ma'am. Sa guard na lang po. Ah, sige po ma'am. Iiwan daw to sir.
Ano na, sir?
Kay ano, dito daw eh, iwanan sa'yo.
Park usage? Hindi, basta ano.
Oo. Ito yung pangalan niya.
Wala kaming ganyan kasing pangalan, sir.
Hmm.
Pero ikaw, kung gusto mo iwan, patanggapin ko.
Ay, sabi naman niya, iwan daw dito.
So, iwanan mo na lang.
Mm. Sige, thank you, thank you.
5 minutes later.
Punta natin agad yung pick up. Ay, gagi. Tang inang yan, nalubat. <laughs> Malas nalubat bigla. <laughs> Patay tayo dyan. Biglang nalubat mga tol. <laughs> Yun lang. Buti, nilibit pa natin yung ating power bank. Kung hindi, alam na. Hindi mo inaasahan pero nangyayari. <laughs> Yung mga bagay na inaasahan mo, hindi mangyayari.
5 minutes later. 15 minutes later.
Alright mga tol, ito na yung pangalawang pick up natin. At malapitan lang din to, Santa Ana lang din to mga tol.
Inches later.
Pasok daw tayo sa loob. Ay, ayan na. Yan lang sir. Alright, sige, picturean ko na sir. Alright mga tol, so ito na nga yung ating pangalawang pick up. May ping pa. <laughs>
Much, much later.
Alright mga tol, so andito na tayo sa ating pangalawang drop off. Sa wakas, nakarating din tayo mga tol. Eto ma'am. Thank you.
A few inches later.
Alright mga tol, so ayan na nga, tapos na tayo sa ating pangalawang drop off. Alright, so dito ko lang tatapusin ang aking vlog mga tol. Maraming salamat sa panonood sa maikling video natin ngayong araw. Luhaan tayong uuwi na ito mga tol. Peace!